Hi, hello po. Kamusta po kayo? Maraming salamat po sa lahat na nag, na nagpabook ng reading. Kumuha ng mga oils natin, pangpaligo, any kind na, at yung mga spray natin. Okay, makakatulong po yan kung, kung kapos po kayo sa budget. Pwede po yun ang i-avail ninyo, mga, mga madam ko. So, kung kaya ninyo mag-bracelet, mag-bracelet po kayo. Kung hindi nyo naman po kaya magpa, uh, magpa, mag-bracelet, pwede naman yung mga oils natin at mga spray. Depende po sa kung anong budget na kaya ninyo. Pwede naman po kayong sumangguni sa atin. Tanungin nyo muna tayo. Pwede naman po kayo magpa-reading muna. Lahat po talaga ng mga kliyente ko ay dadaan sa reading dahil doon ko po sinasala kung ano yung mga pwede sa'yo or yung pwede natin gawin sa problema mo. Okay? So, kung kaya-kaya nyo magpaalaga, mas maganda po magpaalaga kayo dahil marami na tayong natulungan when it comes sa career at yung mga person nila, especially kung mga na-spell. Okay? Sunday po ngayon, pwede naman po mag-travel, pwede po makipag-deal. Ang lucky po ngayon is Year of the Rav, uh, Tiger, sorry. Year of the Tiger, ang swerte ngayon, ang ingat-ingat lang sa Year of the Monkey. Okay, sa ibang bansa siguro magtutu pa sa inyo, no? Sa ibang bansa, February two pa sa inyo. Dito sa amin is three. Okay? So, February two, swerte pa is Year of the Ox. Ingat lang sa mga Year of the Goat. February three, ingat ang Year of the Monkey. Swerte ang Year of the Tiger. So, any kind na gagawin ng Year of the Tiger ay pwedeng-pwede. Sa ibang bansa, February two, pwedeng-pwede sa mga ox kahit anong gawin ninyo. Okay, so by Monday, pwede mag-travel, pwede mag-start ka ng tra- uh, construction ng bahay mo. Okay, so ingat lang sa mga Year of the Rooster, February four. Hindi po kayo okay. Ang swerte po ay Year of the Rabbit, February four by Monday, okay? So, inshallah, gagawin natin everyday para meron kayong gabay, may gagawin kayo, okay? So, ingat-ingat lang sa mga nabanggit na hindi naman totaling, hindi, hindi sa atin natakot kayo. Mas maganda na yung nag-iingat kayo, okay? So, ingat-ingat din sa mga sa mga nanonood dito. Um, may mga love scam na maraming kumakalat sa internet. Liniligawan ka through internet. Tapos, kunwari, may nagpapanggap silang military or any kind na work.
Okay? Mag-ingat po kayo. Um, sasabihin nila keso meron nangyari, meron silang, um, hindi sila makalabas, tapos kailangan meron akong ipapadala sa'yo, kailangan mo magpadala ng ganitong halaga. Wag na wag po kayong magpadala sa mga ganyang tao. Okay? Winawarningan ko po kayong lahat ha. Mag-ingat po sa mga love scam. Love scam po ang tawag ko dyan. Okay? Na ano kasi nilang tao, so gusto tong lumabas. Ace of Diamond. Ang ganda. Meron siyang swerte. Or kung hindi po ito swerte, meron siyang gustong makamit. Isang bagay, maring iniisip ka. Okay. Sinasabi ko pa lang, lumabas na yung Two of Hearts. <laughs> Iniisip ka ng tao na ito, gustong bumawi. Wow, ang ganda. Ang ganda naman nito. Oh my God. Meron akong nakikita na baka kung buntis ka, swerte po yung anak ninyo. Or kung mabubuntis ka, swerte po yung anak ninyo. Um, meron din ako nakikita na mag-grow po yung kanyang income. Tataas ang kanyang passion sa'yo, yung harmony ng love. Kasi meron akong nasisense na parang, uh, makakaramdam siya ng totoong pagmamahal na sa'yo. Kung hindi po kayo okay ng person mo, maaari pong may nasisense ako na parang, uh, kung pagbibigyan mo ba siya ay gusto niyang bumawi sa'yo. Diba? So, masyado siyang nag-alala sa, sa ano lang, masyado siyang nag-alala sa kanyang career. Maring busy din tong person mo, nag-overthink. Ah, kamusta-kamustahin niyo din po to. Okay? So, meron siyang pinag-alalahanan dito. Possible kayo, syempre. Well, kung hindi po kayo, possible meron po siyang work problem, maraming boss, yan. So, relate po yan sa mga, maring ikaw, okay? Maring ikaw po. So, tingnan natin. Maring ikaw pinoproblema ng person mo. Okay, so, start tayo. To checking energies tayo ng person mo. Ano kaya to? Iniisip ka niya, Ace of uh, Diamonds ang lumabas and then sinunod ni Two of Hearts. Ang ganda, no? Wow, the Emperor. Meron siyang ibibigay sa'yo. Isang malaking bagay, isang, isang mahalagang bagay. Okay? Meron akong nasisense dito na Parang mayroon siyang plano. Tumataas yung pangarap niya. Actually, mala- malaki yung kinalaman mo sa kanya. Malaki yung binigay mong advice. Natuto siya sa'yo. Okay, malaking bahagi ka sa buhay niya. Okay, hindi siya makamove on sa'yo. Kaya naman pala. Tinutulak mo tong papalayo itong tao na ito. Minsan napapagod ka, hindi mo rin siya kinakausap, ano? Minsan, hindi mo siya kinakausap. Minsan parang, minsan hindi mo siya kinakausap, may nakikita ako. Tawagin mo si Auntie Malin. Uh, may nakikita ako dito na parang, um, hindi mo siya kinakausap. Masyadong, masyadong ano, masyadong naguguluhan ka. Minsan nagmamatigas ka rin, ano? Minsan nagmamatigas ka, minsan parang hindi mo alam yung gagawin mo. Okay? The Sun! Oh, my God. Ay, talaga naman. Okay, desidido itong tao na ito na makipag-ayos sa'yo. Desidido. At the Swords, Pentacles. Oh, Ten of Pentacles. Wow. Aha. Okay. Meron lang kayong worry. Worried kayo sa isang bagay na um, siguro meron kayong pinagtampuhan. Meron kang pinag, uh, may nakikita ako dito na parang nagdadalawang isip ka na pagbigyan siya kasi may involved na maring bahay lupa, pinag-agawan ng pamilya, pwede, involved siya sa ganon. Um, mm-hmm. Um, Nine of Swords, minsan hindi po siya makatulog. Okay? So, may isang tao na parang, alam mo yun, parang nagbibigay sa kanya ng stress. Kung hindi po kayo ito, maring relate po ito sa trabaho. Okay? The Magicians, the Wands, the Moon. Okay. I'm sorry. Um, Talagang, siguro magaling tong person mo. Marunong siya makipag-communication sa tao, madiskarte, boss, may business, may naiinggit sa kanya. Possible family. Kasi marunong siya, sorry ha, paus pa ako. Possible family, family problem. Pero nasisense ko, alam mo, may nakikita ako dito nang dahil sa paglayo mo, nang dahil sa pag-aaway ninyo, hindi siya nagsasalita ng maayos, hindi siya makapagtrabaho na nang dahil sa'yo. Okay? Hindi talaga siya makapagtrabaho. Well, kung hindi po ito dahil sa'yo, like I said, um, nandito kasi yung Four of Wands eh, so the moon. So, ibig sabihin, hindi siya makapagtrabaho ng maayos. Meron siyang pinoproblema. Okay? So, yung iba po sa inyo, you are dealing with the person na malaking tao. Okay, mayaman na tao. Yan. Kung hindi po siya mayaman, possible na boss. Yan, basta maano po siya. Ano kaya yung gusto sabihin sa'yo ng person mo na nahihiya siyang sabihin sa'yo? Hindi ko alam kasi ang oracle deck ay minsan ko lang yung gamitin. Kasi minsan kumukontra siya sa tarot, diba? Pero tingnan na lang natin. Kung positive ay i-claim nyo. Kung hindi, okay lang. Iwan nyo na yung mga kung ayaw nyo yun. Okay. I want to feel that way again. Uh, diba? So, ha, yung iba siguro sa inyo parang naduduwag, nahihiya. Baka mamaya i-reject mo siya. May fear. May fear sa kanya, no? Okay, so, I know some of you is parang nahuli ninyo sa cellphone, um, uh, like, any kind na gadget, connection sa, uh, ano, email, or basta may nahuli, basta nahuli mo itong tao na ito. Okay, nahuli mo siya, and doon nag-start yung, uh, pagkala-, pagkalabo ninyong dalawa. Okay? So, natatakot pa siyang mag-try ng ibang person or babae. Kung third party ka, parang ayaw niya nang dagdagan yung sakit ulo niya. Okay? Kaya nga natatakot siyang, kahit third party ka, natatakot siyang masaktan ka, iniisip ka niya. Okay? So, kung mayaman pong tao na yan, kung may, if ever may kaya, may business, may isang taong linoloko siya sa business. Okay? May isang taong niloloko siya, niloloko. May nasisense ako. Pero, pag-pray nyo yung person ninyo. Ito naman yung kayo. Kamusta yung kayo, kayo, kamusta yung energy ninyo? I-check natin. I-check natin.
Okay, meron tayo. <laughs> Wow. E, sa mga bagong dating dyan, ay huwag ka, dalawang nagkakagusto sa'yo. Okay? So, yung iba po sa inyo, maring third party, may asawa. Um, hindi ko alam kung third party ka ng tao na ito. Yung halimbawa, yung kaibigan mo, karelasyon mo yung partner niya, yung mga ganun, okay? Um, may nasisense ako dito na parang dalawang nagkakagusto sa'yo. Dalawa. Okay. Um, hindi ko alam kung gusto mong magkaanak or yung person mo gustong magkaanak. Kasi heart kasi to eh. Okay? Parang gusto kanyang buntisin or sinasabi niya, sana nagkaroon kami ng family. Sana nagka, kaming nagkatuluyan. Okay? Four, may makikipag-sex. Like, parang miss na miss niya na yung connections ninyong dalawa. Okay? Oh. Oh, wag ka. Kanina, merong mabubuntis. Um, swerte yung bata. Okay, di ba sinabi ko dito? Dito lumabas na naman. Okay, so, baka, kung gusto niyo magkaanak, may possible na magkabuntis or swerte po talaga yung bata na dinadala niyo. Okay? So, good luck. So, pwede rin pag-increase ng pera. Okay? Pwede rin, meron kang ditong inaalala, siguro bahay, lupa, paano yung mga loan, utang, nahihirapan kang magbayad. Pero huwag kang mag-alala, matatapos mo daw yan. Okay? So, kung may inaantay kang something pera kaperahan, may hindi nagbayad sa'yo, makakabayad din po yan. At, mm, may nakikita ko kung may inaantay ka ring pera, sustento, any kind loan, ma-approval naman po yan. Huwag po kayong masyadong mag-alala. Oh, this, sorry, this, uh, week or bukas, magiging busy-busy ka. Ayan, oh. Pero ingat lang ha sa pagiging busy. Alagaan nyo rin yung mga sarili ninyo. Tandaan, health, he, ano to? Health, health is wealth, sabi nga nila. Okay? Uh, alagaan mo yung sarili mo kasi ma-, parang masyado kang workaholic. Ayan. Okay. Meron celebrations, meron kang, wow, ang ganda nito mga ma-, madam ko, mga boss ko. May nakikita ako na parang ang lakas-lakas ng dating mo ngayon. Okay? Meron kang tinutulungan. Meron, meron akong nakikita dito na parang Uh, Two of Cups. Wow. Hala. Gustong makipag-sex sa'yo. Okay. <laughs> Ang ganda. Merong, when it comes sa money, may swerte, may paparating na pera. Naglilibog siya sa'yo, oh. <laughs> Iniisip ka niya. <laughs> Ay, nako. <clears throat> Ang ganda ng reading ninyo, ang landing ng energy ninyong dalawa ngayon. Okay? Mag-ingat po kayo and maraming maraming salamat. Um, akin yung cellphone, ipahiram. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Dito po kayo mag-message. Yan. Ay, sorry. <laughs> Ito yung second account ko. Teka lang, saan si Miley? Ayan, yan si Miley Tarot. Yan lang po ang aking Facebook account. Wala po kayong ibang i-message. Yung kanina, ano ko lang po yun. Um, baka account ko. So, yung number, yung telephone, bawal po ditong tumawag. Linagay lang po yan para legitimacy. Okay? Para malaman ninyo na ako po talaga yan. Okay? So, teka lang, mag-login lang ako. Okay. Basahin natin yung um, mga messages sa atin. Okay. Login. Okay. Ma'am, kamusta po kayo? Gusto ko rin pong ibalita sa inyo na an, gusto, gusto ko rin pong ibalita sa inyo na napakaganda po ang pangyayari ng outcome sa akin. Dahil uh, naging masaya po ako. Yung asawa ko po ay talagang tuluyan na nagbago. Worth it po talaga magpaalaga sa iyo. At nagulat nga po ako, ma'am. Simula na nagpaalaga po ako, sinuwerte po lahat ng buong bahay ko. At nakakapanindig balahibo pa, ma'am. Mataas po ang grades ng mga anak ko. Talagang simula po nagpaalaga ako, naging maswerte na ako, ma'am. Happy family po ako ngayon. Sana po ay makita kita ng personal, ma'am, dahil gusto ko pong uh, magdagdag power po. Okay. Maraming salamat. Okay. Congratulations pala sa mga taong nakabili na ng bahay, lupa sa kanila, na paid na nila dahil nagpa-money spell sila sa atin, naging okay sila, okay? Kung gusto nyo pong tulungan ko kayo, maaari po kayong sumangguni sa akin, mag-message po kayo sa aking Facebook account. At kung sa tingin nyo na spell yung person ninyo, titingnan muna natin yan, sasalain natin sa reading muna, hindi po tayo basta-basta nagtatrabaho. Kinakailangan ko po uh, makita kung ano po talaga yan. Okay, maraming salamat and ingat-ingat po kayo. Thank you. Bye-bye.